Bakit naghahanap ang tao ng panloob na kapayapaan? Marami ang nabubuhay sa materyal na kasaganahan, ngunit nakakaramdam ng kawalan. Ang pera at tagumpay ay hindi sapat upang magbigay ng kapayapaan dahil ang mga pangangailangang espiritual ay hindi napupuno ng mga materyal na bagay. Maaaring may makatagpo ng taong may lahat ng gusto niya, ngunit siya'y nagdurusa mula sa pagkabahala o depresyon dahil nawalan siya ng malalim na ugnayan sa kahulugan ng buhay. Ipinaliwanag ng Islam na ang puso ay nakakamtan ang kapayapaan lamang kapag ito ay nakakonekta sa lumikha. Ang ugnayang espiritual na ito ay nagbibigay ng ginhawa sa harap ng takot, pag-asa sa panahon ng krisis, at kahulugan sa buhay kahit sa pinakamahirap na mga sandali. Ang panloob na kapayapaan sa Islam ay hindi isang pansamantalang pakiramdam, kundi isang permanenteng kalagayan na nagmumula sa tiwala na may isang makapangyarihang nilalang na nagmamasid sa iyong buhay, alam ang iyong pinagdadaanan at nagbabalak ng mabuti para sa iyo kahit sa gitna ng mga pagsubok. At kapag naunawaan ng tao ito, ang mga krisis ay nagiging pagkakataon para sa paglago at ang mga paghihirap ay nagiging mga aral na nagdadala sa kanila patungo sa tunay na kapayapaan.